Sa modernong panahon, ang globalisasyon ay naging tulay ng pagkakaisa. Pinag-uugnay nito ang mga bansa sa pamamagitan ng teknolohiya, komunikasyon, at palitan ng kultura. Dito sa Pilipinas, napakalaki ng ambag ng globalisasyon sa pag-unlad ng edukasyon, trabaho, at araw-araw na pamumuhay ng mga tao. Isa sa pinakamalaking ambag ng globalisasyon ay ang teknolohiya. Dahil sa internet, napapalapit tayo sa mga kaalaman mula sa ibang bansa. Mapa-online class, freelancing, o simpleng pakikipag-chat. Lahat posible sa isang pindot. Marami sa kabataan ngayon ang gumagamit ng teknolohiya, hindi lang sa pag-aaral, kundi pati na rin sa pagnenegosyo. Tulad ng isang estudyanteng ito na nagsimulang mag-online business habang nag-aaral.
Sa inyong palagay po, ano po yung nakatulong sa'yo, ay nakatulong ang teknolohiya sa'yo para sa iyong business?
Nakakatulong talaga ang teknolohiya para sa na Facebook paggamit sa Facebook makapost ko, halimbawa dili ko kabaligya diri sa Oval, so gamit ang Facebook kay makabaligya ko maski naghigda lang ko. Sa matong Mother's Day, murag daghan jud kayo siya mag-order kay tas naay magpa-reserve, so maskin gahigda lang ko sa balay, makabaligya gyapon ko. Sa man ang maulan, so pag mag-ulan di jud ko kadto dire kay wala man koy payong nga kuan, so makabaligya gyapon ko, mag-post lang ko. Tapos magdaghan pud ma-inform nga ba mga friends nako, so mag-ingon sila nga, "Oh, kari kay pag halimbawa pag na sila gusto regaluhan," so mag-chat na lang sila sa akoa kay kabalo naman sila gabaligya ko kay nagpa-post man ko. Nya mao lang to.
Okay po, thank you.
Thank you po.
Gaya niya, mas marami pang kabataan ang natututo gumamit ng digital tools para kumita at matuto. Isang patunay na malaki ang naitutulong ng globalisasyon sa paghubog ng mas madiskarteng henerasyon.
Dahil sa globalisasyon, marami na ring Pinoy ang may oportunidad magtrabaho online o makakuha ng kliyente mula sa ibang bansa. Ang mga produktong lokal ay naaabot na rin sa ibang bansa, tulad ng crafts at food products mula sa Pilipinas. Hindi lang ekonomiya ang naimpluwensyahan ng globalisasyon, pati kultura. Tayo ay nahuhumaling sa international music, fashion, at pagkain. Pero sa kabila ng pagbabagong ito, mas lalo ring naipapakita ng mga Filipino ang kanilang talento at yaman ng kultura sa buong mundo. Ang globalisasyon ay parang isang ilaw na nagbibigay ng direksyon sa hinaharap. Sa tamang paggamit nito, maaari tayong umunlad at makipagsabayan sa buong mundo. Sa mga kabataan, ito ay oportunidad. Sa bawat mamamayan, ito ay pag-asa. Sama-sama nating gamitin ang globalisasyon para sa kaunlaran at kabutihan. Hamon man ito sa ilan, ito rin ay biyaya sa marami. Nasa atin kung paano natin ito gagamitin para sa ikabubuti ng lahat.